Uh, magandang araw po. So, ngayon po ay linggo, no? So, ito yung tatlo na natapos na namin, no? May heavy duty pa tayong tatapusin, no? So, itong uh, kay Rene Santos, naka full payment na po si Sir, no? So, napadala na natin yung kay Sir Rene Santos. Okay na ito. So, sa kay Sir J P, so uh, isa sa kanya dito. Tapos so kay uh, Dante Suerte, isa din dito. Kay G M uh, Gutierrez, so sa next pa siguro siya kasi ah ito, pwede natin ibigay ito. May isa din nag uh, full payment sa atin, no? Nag-down sa kagabi sa atin. So nauna man si, si Sir J M Gutierrez, so ibigay na lang natin ito sa kanya. Tapos ngayon linggo, busy kami, no? Siguro matapos dito kay tangke na malang, hinihintay lang natin yung tangke nito. Ah, ang gripo ng tangke kasi hindi pa dumating sa shipping. Ayan. So pasensya na po kayo, ah. Kasi baka sa bukas pa ito mapadala. Ito nga tatlong unit na ito. Ay, ang kay Sir, uh, Sir J P pala, gagawin pa mamaya. Yan, ng pamangkin ko. Pagawa ko kay, kasi magpabinyag ako. So ito yung ito yung sa taga Jinsan na kala, no? Kasi hindi pa ako nakapunta doon. So hindi ko pa nadala. Naiya na gani ako, no, kay na full payment na ito ni Sir. So ginamit muna natin kasi kailangan natin gamitin ngayon. Kay nagkuhan tayo. Nag uh, ihaw kami ng uh, kambing. So ginamit muna namin. So bagong pa lang pa ito, bagong pa apoy pa lang natin. Nag-init kami para sa baboy. So ito yung mga pamangkin ko. Yan, nagluluto yan sila, nag-ihaw ng manok. Yan. Busy kami ngayon. Pabinyag kasi ako. At uh, birthday din ng uh, anak ko yung isa. So ayan po yung update ng ating kuan. Uh, ginagawa na kalan ngayon, no. Ayan, uh, ka kayang-kaya ya talaga, no. Kasi napatibay ito kasi mayroong kuan ito, uh, support na angle bar dito. So kahit pa, uh, kung nakita nyo, pinapatungan ko ito. So napakatibay. So hindi tayo mag-worry. Ito kahit malaki, ah, wala problema.
Hey guys, overtime kami ngayon guys. Hey Madam Lini.
Ito mga amigo, ah, so ngayon, overtime kami, no? So ganito kasi mag-overtime kami dito. Marami kasi yung order na kalan. So nagkatay ako ng kambing. So ito kakainin lang namin ito. Para palakas ba? Para bukas, birada na naman.
And her gold is not in her. She's a diamond.